Minsan ay nasubukan kong tanungin ang aking anak, ano ba gusto mo regalo? Siguro dahil hindi pa niya napapag-isipan, o kaya naman sa dami ng pwedeng pagpilian, o marahil ay naiisip niya kung hanggang saan ba hangganan. Ang naisagot na lamang sa akin ay, kahit ano po. Sa isang magreregalo, ang ganyang sagot ay lalong magdudulot ng palaisipan kung ano nga ba ireregalo. Napakalawak ng kahit ano. Naalala ko tuloy nung ako'y natanong kung anong gusto kong kainin. Nung sumagot ako ng kahit ano, eh kinailangan pa akong pilitin para lang makapili na agad. Noong sabihin kong donut, eh pinilit pa akong iba na lang daw at bakit donut lang daw. Bandang huli, <laughs> hindi rin ako nasunod. Lahat siguro tayo ay may karanasan ganyan. Sa panahon ngayon na napakaraming pagpipilian at madaling humanap ng karamihan ng pwedeng iregalo dahil sa online shopping, eh mas lalong nagiging palaisipan kung ano yung regalong swak sa kahit ano. Naglalaban ang isip mo sa gusto mong iregalo, sa gusto niyang matanggap. Minsan kasi kapag ka hindi nagtugma, parang hindi masaya sa ibinigay mo. Hindi mo naman mahulaan ang gusto dahil kahit ano nga ang gustong matanggap. Alam mo, madalas yan din ang problema ng tao. Iba ang gusto nating matanggap at marahil hindi natin nakikita ang kadakilaan ng regalo ng Diyos sa atin. Ibinigay na ang pinakamahusay na kaloob, pero minsan ang tao parang hindi pa masaya o hindi ma-appreciate ito dahil may iba siyang inaasam at inaasahan. Ang sabi ng Bible, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Madalas ay umaasa tayo sa ating limitadong kaalaman sa pagpili ng pinakamainam sa halip na magtiwala sa karunungan ng Diyos. Nakatuon tayo sa temporal at lilipas, samantalang ang ipinagkakaloob ng Diyos ay eternal o yung pangwalang hanggan. Naibigay na ng Diyos ang pinakamainam na handog para sa atin. Ito ay ang buhay ni Jesus na ating tagapagligtas. Kung bubuksan natin ang ating isipan sa kahalagahan ng kaloob na ito, ay makikita nating wala nang hihigit pa dito. Hindi man ito ang gusto ng iba. Ito ang kailangan ng lahat dahil sa pamamagitan ni Jesus, ang buhay sa piling ng Diyos ay naging laan sa sino mang sa Kanya ay sumasampalataya. Huwag mong palampasin ang dakilang biyaya. Tanggapin mo si Jesus bilang iyong tagapagligtas at Panginoon at mararanasan mo ang buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Asa ka pa?